Yo, good morning mga ka-jetski. Yan, mga viewers, good morning. Yan, ang araw ng Biyernes. Yan. Ah, update lang po tayo sa pagpasok ng bagyong Ondoy. Yan, oh. Malakas lang ulan, wala akong ano, wala ho lang hangin, ah, pero okay tayo dyan. Ay, ulan na lang, walang hangin kasi para hindi masalanta ang ating mga bahay. Yan, stay and safe po lang tayo sa bahay natin mga kajetski. Yan. Ah, sa mga sulok kayo po ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga viewers, silent viewers dyan. Yan, shout out po muna kay Kadila T V ng Batangas at kay Idol Japer Sniper. Yan. Ingat po tayo dyan sa Bukana Vloggers, mga Bukana Vloggers dyan. Yan. Ingat po kayo dyan. Yan.